Hi guys! Ayan, kumain kami guys dito sa Pizza Hut sa Ever Gotesco. Kasama ang pamilya ko, ayan. Nag-order kami guys ng pizza. Ayan, chicken barbecue. At saka, ano ba yung <laughs> in-order to ng anak ko? Hindi ko alam to. <laughs> Oh, yan, yung mga plato guys, yan. Ayan guys, sinerve na yung juice. Ayan, oh. Makikita nyo guys. Oh, ayan, oh. Ayan, gutom na gutom na. Ayan, oh, hindi na nakakapagpigil si kuya. <laughs> Ayan, uminom na ng juice. <laughs> Juice, ano ba yan? Mountain Dew pala. <laughs> Ayan. Oo. Uminom na sila ng Mountain Dew. Ayan. Yung bunso ko guys, ayan, ayan. Nag-aantay na ng pizza. Ayan, panay tingin eh. <laughs> Ayan, dumating na yung pizza guys. Ayan. Oo. Ayan, sinerve na, mainit-init pa. Ayan, paborito ko sa yan guys eh. Kumain kami. Ayan. Ayan, ihila pa ni. O, ayan. O, yun eh. Inaayos na ni Kuya Juver yung kuan, yung pizza. Ayan. Shout out pala dyan kay Kuya Sir Lakdan. Ayan, mega love shout out sa inyo dyan, sir. Ayan. Ayan, oh, kumakain na kami guys. Ayan, kumakain na sila. Ayan, si Kuya, sumubo na rin. Mainit-init pa. Ayun, oh, yung pizza. Oh. Yung bunso ko talagang kuan na. O, yan na guys, hindi na nakapagpigil. Talagang takam-takam na ako. Ayan, salamat sa inyo guys. Salamat sa inyong mga support, no? Sa next video ko, mag-subscribe na po kayo. Salamat. Bye-bye!